Good morning! Happy Friday sa ating lahat. Yan, biyahe na naman tayo. Saglit lang naman guys, ikot lang tayo. Check lang natin dun sa palengke. Yan. Alam nyo kung ano, sinong kasama? Andito guys. Dito guys, oh, siya lang ang kasama ko. Ang aking pahinante. Yan, check nyo guys ha. Siya ang aking pahinante. Hello, Pilo. Pilo. Ah, gustong gusto niya naka-aircon. Oh. Pilo, Pilo. Pilo, liga na. Ikaw na mag-drive, liga dito. Oh, ikaw driver, ikaw driver, liga. <laughs> Yan, gustong gusto niya. Upo na siya dyan pag biyahe ko. Upo na siya dyan. Yan, tahimik na siya kasi naka-aircon. Oh, gustong gusto niya guys. Yan. So, aga pa lang. Ano oras pa lang, mag eight o'clock, pero ang taas na nung haring araw. Ang init na ng panahon. Grabe. Grabe, mainit ang panahon dito guys. Buti na lang yung anak ko at pamangkin ko. Uh, ano yung room nila, may aircon, kaya buti na lang ganun. Kung walang aircon, nako Diyos ko, grabe ang init ng panahon. Panahon, grabe guys. Whew, grabe. Ay, grabe, grabe. Kaya gustong gustong sumama tong ano, aso sa akin kasi syempre naka-aircon. <laughs> Eh gustong gusto niya sumama. Ah, uh, payo ko lang, mag-ingat tayo ngayon. Tapos ano, ah, uh, lagi tayong inom ng tubig kasi grabe ang init ng panahon. Sobra. Sobrang init ng panahon ngayon. Kaya dapat sana ano, inom kayo ng inom ng tubig. Pampaka, pangpaano lang sa ano, init ng panahon. Kasi delikado. Lalo na pag may ano ka na high blood na po. Diyos ko, ang hirap ngayon. Ito tayo ngayon. <sighs> Grabe, crowded. Buti walang traffic. Buti guys, walang traffic. Yan, di ba? Maluwag pag umaga. Yan guys, tuwang-tuwa yung ano kasama namin dyan sa pwesto. <laughs> Karnean. Kasi ano, sabi ko, anong ulam sabi niya? Ano, ang ulam natin dinakdakan, masarap yan. Linuto kong dinakdakan sabi. Hindi nila alam ano, ah, repolyo lang. <laughs> Ginisang repolyo lang gina, inano ko. Tapos nila, hinaluan ko ng ano, nilagyan ko ng sardinas yan. Di ba? Sarap. Pero ang kala nila ano, <laughs> ang kala nila uh, dinakdakan. <laughs> Yan, pauwi na tayo guys. Yan, pauwi na tayo sa bahay. Bye-bye guys. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye.